Magandang araw po sa inyo lahat. Ito po ang inyong lingkod, si Freddy sa Facebook, slash Freddy at sa YouTube at Filipino sa America Vlog in YouTube. At kung di pa kayo napag-subscribe, paki-subscribe lang po dito. Press the red button below and makes a big likes for me and give me a comment in Filipino or in English. Okay? Ayan po. At ang topic ko po ngayon ay kung pwede rin po ay i-share niyo itong video ito. Ang topic ko po ngayon ay itong tuloy-tuloy na pagbatikos ni Maharlika. Okay? Paririnig ko po ang opening.
Baka gumalaw na kasi, dyan din is bayad-bayad. Alam mo naman, may ulat ako dyan sa inyo tungkol sa mga general na binaboy ni Kuting, di ba, na hindi hinarap, binigyan ng pera, nagpatawag siya ng command conference, pero hindi niya hinarap. Remember that? Inabutan niya ng sobre and everything. So, sobrang pambababoy, hindi lang ito sa usaping loto.
Paano mo nalaman na inabutan? Narito ka, nandiyan ka ba sa Pilipinas? Ha? At yung nagbalita sa iyo, sigurado ba yon? Wala kang ebidensya eh. Wala kang resibo. Tuloy natin.
Sa halos lahat ng ahensya ng gobyerno. Kaya naman, ganun yung gusto nilang gawin sa akin, gurgurin tayo dito. Di ba? May
Gurgurin. Ito mga terminology ginagamit niya.
Ano, Wonder Woman eh. <laughs> Papahuli ba tayo ng buhay? Sila ang hulihin natin.
Oh.
Okay? Diyos ko, hanggang kailan kami magdudusa sa admin na ito? Sabi ni Shirley Velostas. Baka sa June gumalaw. Hindi natin alam kung kailan, pero ako, I can feel it. Yes, I can feel it. Malapit-lapit na.
Oh, speculation.
Ano? Kung maibabalik lang ang eleksyon, hindi na sana. Tangina na. Kung maibabalik lang, Kung lang tayo balikan natin ang mga nakaraan.
Nagbura.
<laughs> Actually, may joke kami nung kakilala ko. Okay? Nag-usap kami. Sabi sa akin, "Maharlika, nasa harap mo na."
Meron pa ang ito, no? Babasahin ko yung mga comment na doon sa kanya, no? Sabi yung isang, ano, nung isang, ano, na taga tanga, sunod, okay? Be strong, Maharlika, pagbubunyag sa katiwalian sa gobyerno. Wala kang ebidensya eh. Wala nga konkretong ebidensya. At hindi naman si Bongbong Marcos, ano, perfecto. Kayo nga nagkakamali eh. At bakit hindi nyo sinisita ang inyong mga kapanalig katulad ni Duterte diyan sa Davao, si Congressman Pulong Duterte na involved sa billion of peso na hindi maipaliwanag. Okay. Okay. Bakit wala kang kibo? Ha? Maharlika, ba't wala kang kibo?
Oh, yan. Eto, mabalik tayo dito. Ang kanyang pinagdidiskitahan ay itong PCSO. Ang PCSO ay ito ay Principal Government Agency for Raising and Providing Funds for Health Programs, Medical Assistance and Services. Alam nyo, napakahirap dyan sa Pilipinas. Pag nagkaroon ka ng, ba, nagkasakit, ano yung tawag dito, yung na ano ka, yung dialysis. Alam mo, napakasakit niyan yung dialysis. Nung ako ay nagtatrabaho dyan sa Chicago, uma-attend ako dyan sa mga dialysis, ano? Nakakaawa ang pasyente. Pero ito ay nagdudugtong ng buhay upang humaba ang buhay ng isang pasyente. At kaya ingatan nyo ang inyong mga liver at inyong mga kidney, ingatan nyo. Okay? Huwag kayong masyadong mag-inom, huwag kayong masyadong mag-inom ng mga soft drinks or pop dyan sa Pilipinas. No? At pag kayo nagkasakit, kahit mayaman kayo, mauubos lahat. Parang butas yung ano nyo. Parang butas yung bulsa nyo na dadaan lang at kulang pa. Oh? At ito ang trabaho ng PCSO, Philippine Charity Sweepstakes Office under the Office of the President, na ito ay inaasikaso ng ating First Lady, Attorney Liza Araneta Marcos. Hi, First Lady. Okay. At ang ano ba ang nagawa ng ating Philippine Charity Sweepstakes Office? Sila ay tumutulong sa mga sakit, medical parati, under Universal Health Care Law, UHC Law. Okay? Yan, meron na po tayo niyan, Universal Health Care Law dyan sa Pilipinas. At ito ay sinusuportahan, no, ng Philippine Charity Sweepstakes Office. Okay? Okay. Bukod sa nagbibigay ito ng thrilling entertainment sa lahat ng kanilang mga lotto games. Okay? Kaya suportahan nyo. Wag ho kayo maniniwala dito sa kasinungalingan ni Maharlika na nariyan sa Los Angeles, California. Mukhang wala naman siyang pinag-aralan. Makikita nyo sa kanyang pananalita, puro pagmumura. Parang si Digong Duterte. Yan o, ano. Nagkamali ho kayo sa kay Digong Duterte. Nakita nyo ang nangyari sa inyo for 6 years, hindi umangat ang Pilipinas.
It's only now under Bongbong Marcos Jr. na umaangat ang economy. At yung iba, katulad ng mga DDS, ayaw nang tanggapin na umaangat ang gobyerno. Ngayon, kung hindi kayo naniniwala na umangat ang gobyerno, pumunta ko kayo sa stock market. Pumunta kayo sa mga reliable sources. Hindi kayo pupunta sa mga chismosang tulad ninyo, mga DDS, na walang mga pinag-aralan. Usually, wala kayong mga pinag-aralan. Kaya nga, yan ang inaasikaso ng ating Pangulo. Maitaas ang standard of education. Oh, hindi porket narinig mo, maniniwala ka na. You have to investigate. You have to dig up. Okay? Ano ba ang napapala sa ating Philippine Charity Sweepstakes Office? Dialysis injection. Nagbibigay sila ng tulong. Cancer treatment. Naku, napakahirap ng cancer treatment. Naku, parang puputok ang ulo nyo pag nagkaroon ang isa sa pamilya nyo ng cancer. Napakahirap. Hemodialysis. Naku, ganyan din yan. Grabe. Blood chemistry, diagnostic and imaging procedures. Yan o ay sinasagot ng Philippine Charity Sweepstakes Office. Yan, no? Ang binigay ho ng ating Philippine Charity Sweepstakes Office ay maabot sa 1.25 billion to PhilHealth. That was last year. I think so, no? 1.25 billion. Huh? Kaya nga hanggang ngayon meron pa kayong PhilHealth eh. Dahil dito sa Philippine Charity Sweepstakes Office. At ang katunayan no ay nag-turn over na naman sila sa PhilHealth ng 471.5 million pesos. Napakalaki ng pakinabang natin sa Philippine Charity Sweepstakes Office at marami talagang nananalo. Ngayon, yung pinagsinasabi ni yung nagkaroon ng pagpapalit ng damit, no? Pinalitan yung damit nung nanalo ay ito ay ginawa ng agency na siyempre sinagot ng ating manager na ito ay ginagawa upang bigyan ng protection at security yung mga winner. At hindi sapat yan para sirain ang pangalan ng Philippine Charity Sweepstakes Office. Hindi po sapat yan. Marami ho silang natutulungan. At itong si Maharlika, walang natutulungan. May natulungan ba to? Wala. Ba't kayo maniniwala sa kanya? Doon kayo maniwala sa mga agency ng gobyerno na nakakatulong sa inyo. Ha? Hindi porket narinig yung magandang magsalita at palamura. Ayan ang napapansin ko sa inyo mga Pilipino dyan sa Pilipinas. Gusto nyo yung mga taong nagmumura. Ha?
Walang etiquette. Yan ang gusto nyo. Mga bastos ang gusto nyo. Bakit ganyan? Ha? At pag may umasenso, may umangat, ay galit kayo. Galit kayo sa mga US Filipino na nakakapagsalita ng Ingles. Pero ito ang nagbigay sa kanila ng passes, passport upang makarating dito at upang umunlad ang kanilang kabuhayan. Ang gusto nyo ay katulad nyo. Ayaw nyo umangat ang isang tao na nagsisikap. Ayaw nyo suportahan ang mga taong mga edukado dyan sa Pilipinas. At ang gusto nyo ay yung katulad nyo ng mababa ang pinag-aralan. Kayong mga edukado dyan sa Pilipinas, kayong mga nagsipagtapos, bakit nyo susuportahan ang isang tao na walang pinag-aralan, na bastos? Yan ba gusto nyo sa inyong matutuhan ng inyong mga anak? Bakit nyo pa pinag-aaral ang inyong mga anak sa eskwelahan? Kung ayan ang iniidolo nyo. Sinisisi nyo ang gobyerno kung bakit hindi kayo umangat. Sino ba ang may kasalanan? Hindi mo pwedeng sabihin na lahat ay sisisi mo sa gobyerno. You should do your part. Sabi nga ni John F. Kennedy, "Ask not what your country can do for you, but what you can do for your country." Tama ba? Okay. So, in God we trust, never hold your peace. See you in my next vlog.